Pauwi na naman tayo, maghanap na naman tayo ng kasabay. Maghanap na naman tayo ng kasabay sa ating libre sakay. Let's go! Ho! Ha! Kung may M M D A tayo, may M M D A dito, hindi tayo makapag. Pero kung wala nang M M D A dyan, nakapagtawag tayo. Baka huliin tayo, sabihin, nahabal eh. Hindi ba M M D A? Oh, M M D A oh. Kasi ito. Tayo pwedeng mag ano, habal. M M D A. M M D A pa. Ha. Ano tayo sa kabila? Sa kabila tayo. Sakay kayo. Libre sakay, boss. Sakay ka, boss. Libre sakay. Ayaw mo. <laughs> Ayaw ah. Sakay ka, ma'am. Libre sakay po, S M Fairview. S M, S M. Saan ka, te? Libre lang, te. Ate, libre lang. Ayaw niya, ate. <laughs> Libre sakay dyan, libre sakay. Wala pumapatol sa atin ah. Tayo, tayo. Ito, tambay. Wala, may M M D A dito. Lagi na na. Ah, ah. Ah, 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 ah. Hindi yata tayo makakuha ngayon. Mahirap ah. Walang titiwala sa atin ah. Kaya natin dito. Wala, wala, wala. Wala kasing ganong pasahero ngayon. Bakit kaya? Ang araw ngayon, Miyerkules. Wala kasing traffic. Walang traffic eh. Ah, di tayo nakakuha ng pasahero ah. Mga masisiro yata tayo ngayon. Zero, zero, zero. Zero, zero, zero. Kaya, kaya. Tayo ka, te. Libre lang, te. Nahirapan. Hirap maghanap ng libre sakay ah. Ba't kaya ayaw nila magtiwala? Oh, baba kayo dyan, oh. Libre sakay na lang dito, oh. Patayo kayo dyan, oh. Karamihan talaga ayaw sumakay eh. Siyempre nag-aalangan nga naman sila. Dito, meron ditong enforcer. Nahirapan tayo dito.
S M, S M. S M oh, libre sakay lang. Ka boss, saan ka boss? Libre lang boss. Libre. Ayaw mo? S M. Lagro. Saan ka te? Libre lang te. Ah, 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 ah. Wala. Hirap talaga, hirap, hirap maghanap ng pasahero ah. <laughs> Walang pumapatol sa atin, pre. Hindi na nga. Hindi rin talaga to biro ang ginagawa natin. So, mahirap, no? Napakahirap na kunin yung tiwala nila kahit na kaya uniform na tayo ng angkas. So, mahirap pa rin na ano, hirap pa rin na kunin yung tiwala nila, oh. Hindi sila sumasakay, oh, libre na, di ba? So, bihirang-bihira lang yung magtitiwala na sasakay sa atin. So, napakahirap din tong ginagawa natin. Hindi rin to talaga basta-basta, di ba? Napakahirap. Sa panahon nga naman ngayon, siyempre hindi ka rin basta-basta magtitiwala. So, di ba? Yun yun eh. So, paano ba yan mga master? Wala tayong nakuha pasahero ngayon. So, ah, <laughs> better luck next time. A better luck next time. So, sa susunod, galingan pa natin, no? So, siguro kailangan magpagawa tayo ng ano, no? Magawa tayo ng placard na oh, libre sakay, libre sakay, no? Para hindi na tayo sumigaw. Ganun lang tayo, libre sakay, libre sakay. <laughs> Oh, hindi na ano, so hindi natin alam kung paano natin paano tayo makakakuha ng pasahero, pero uh, try pa rin natin, try pa natin uh, next next day, no? So, yun lang, oh. Wala, hindi tayo nakakakuha ng pasahero ngayon, no, mga master, di ba? So, yun lang. Maraming salamat sa lahat na sumuporta sa akin. Sumusum- sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat, lalo na sa YouTube channel ko. Yan. So, maraming maraming salamat sa inyo. At hanggang dito na lang tayo.